Hello guys, may nabili nga pala akong ano, stove dito sa TikTok. So, ayan, i-unbox natin. Grabe yung pagkabalot niya guys. Tapos ang maganda, yan, may nakalagay na fragile para safe ang pinili natin. Makapal yung pagkabalot. Two burner stove yan guys. Tamang-tama nung nabili ko yan. Ano, naka-promo sila. Naka-promo sila. So, nag-check out ako kaagad dahil mabilis ano, ma-sold out. Nakuha ko lang yan. Nabili ko lang yan ng five hundred. five hundred fifty-eight kasama na yung shipping. So, napakamura lang. Tapos, pag bumili nga pala kayo sa TikTok guys, dapat yung coupon, i-click nyo yun. Tapos, yung voucher para makaless kayo ng babayaran nyo sa shipping. So, parang yung nabayaran ko sa shipping dito is mga five pesos. Mga ganun lang. Ayan, two burner na siya guys. Nakabalot pa siya. Mayroon pa siyang ano, kailangan alisin yung ano, yung plastic, yung blue na yan. So, ayan, maganda siya. Makapal yung ano niya. Makapal yung stainless niya. Tapos, hindi yan siya yung agad-agad ma, yung hindi ma, ano, ma, yung kinakalawang. Hindi yan kakalawangin. Yung nabili ko last time, kinakalawang siya. Pero tumagal din yun ng ano guys, mga three years. Ang tatak nun, parang ano yung, yung Pinoy lang, Pinoy yung naano ko, gawang Pinas. Yun ang tatak nun. Pero pinakalawang siya. Ito, ang sabi, sinabili ko to live. Pag live kasi, pag bumibili ka ng live, nagla-live sila. Tapos, ifa-follow nyo sila, talagang ano, mas lalo kang ano, makakuha ng discount. So, ayan, makapal yung stainless niya. Tapos, ang sabi ay hindi daw siya kinakalawang. So, titingnan natin. Bumili ako kaagad guys dahil nakita nyo yung gold na yan. Yan. Kailangan talaga mga langga ano, ah, pag nililinis nyo yung stove nyo, titingnan nyo palagi yung likod dahil sa sobra sigurong pagkahila-hila pag nililinis natin yung stove, baka ano, natanggal na pala siya. Dahil yung akin, hindi ko alam, nagluluto ako. Natanggal pala siya guys, kaya pag ano ko ng stove, lumabas yung gas. So, nag-apoy. Hindi naman kalakihan ang apoy. Kumalat lang yung apoy sa pader. So, sobrang takot ko nun. Kaya tinapon ko na lang. Ayan. Ang bilis ng shipping pag mag-order kayo. Mga two days lang. Naghintay ako nito. Iba-ibang klase ang stove na meron doon sa store. Sofitec nga pala yung ano niya, brand niya. Sofitec. Palaging ano guys, palagi silang nauubusan. Ito yung pinaka mabenta kasi nag-promo. Pinaka ano siya, pinaka best seller. Laging nagsosold out. Pero ngayon meron silang stock. So, ayan. Ang hirap mag ano guys. Ang hirap niyang balatan yung sa gilid. Hirap-hirap. So, dahil wala tayong kasama dito sa bahay. So, ayan. Ayan guys, ang ganda. Pwede na. Pwede, pwede na. Tingnan ko kung magtatagal ba to.
Pero in fairness dun sa binili kong ano, gawa ng sariling atin, talagang ano yun, yung manipis, nasugat pa nga ako sa kamay eh, pagbuhat-buhat ko. Kasi manipis yung stainless niya. Nakakasugat. Pero ito, ang kapal. Kapal yung stainless. Yan, ang ganda niya. Tingnan natin kung magtatagal ba talaga to. Yan, ang kanyang lagayan. Basta ang sabi, hindi daw siya magkakalawang. So, tingnan natin kung totoo ba. Basta makapal siya guys, maganda. Ayan. So, ready na ako para ikabit yung hose. Makapagluto na rin ng maayos. Dalawang araw akong nag-uuling. Diyos ko, puro alikabok ang kusina. Ayan. So, yan lang guys. Thank you, thank you for watching. Ayan, Sofitec yung ano niya brand. So, yan lang for today's video. Yan lang yung may share ko sa inyo sa ngayon. Isang pitik lang. Apoy na siya kaagad. Magsisindi na siya.